Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang action thriller film na Revenge. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa isang Instagrammable view ng isang marangyang bahay bakasyunan sa gitna ng disyerto. Dumating ang helicopter lula ng mayamang si Richard at ang kanyang kasintahan na si Jennifer. Nais muna nilang magkaroon ng privacy bago sila mangaso ng kanyang mga kaibigan. Bago umalis ang piloto na si Roberto ay binigyan siya nito ng isang maliit na plastic bilang welcome gift. Pagpasok niya sa bahay ay nakita niya ang kasintahan na tila nang aakit at sinusubukan ang kahinaan niya. Di nakapagpigil si Richard at pinagbigyan ang kasintahan. Nang magdilim ay nakatanggap ng tawag si Richard sa babaeng tinawag niyang darling. Lumalabas na mayroon siyang asawa at mga anak. Naging maayos ang pakikipag-usap niya sa asawa dahil ang alam nito ay nasa disyerto siya upang mangaso kasama ang mga kaibigan. Kinabukasan, si Jennifer na nakasuot lang ng t-shirt at panty ay nagulat sa di inaasahang pagdating ng mga kaibigan ni Richard. Naurat si Richard sa mga kaibigan sa maagang pagdating ng mga ito dahil ayaw niyang malaman ng mga ito na may babae siya. Gayunpaman, napilitan siyang patuloyin ang kanyang dalawang kaibigan na sina Stan at Dimitri. Nang ipakilala niya ang mga kaibigan kay Jennifer ay lampas langit ang ngiti ng dalawa. Pagsapit ng gabi ay nagwalwal muna ang magkakaibigan kasama si Jennifer. Gamit ang telescope ay di mapigilang sipatin ni Dimitri ang ganda ni Jennifer tapos ay inusisa ang binigay ng piloto kay Richard. Sinabi ni Richard na iyon ay isang klase ng droga na malakas ang epekto kapag nakain. Kinwento niya ang sinumang nasa ilalim ng impluwensya ng bagay na iyon ay kayang pataobin ng isang football team at kaya ng isang individual na putulin ang kanyang sariling paa nang walang nararamdaman. Upang maiwasan ang posibleng trouble na idudulot niyon sa kanilang magkakaibigan ay ipinatago niya ito kay Jennifer. Imbis na itago ay nagka-interes si Jennifer sa droga at itinago ito sa kanyang suot na kwintas. Tapos ay lumabas siya upang aliwin ang magkakaibigan. Para siyang dancer sa bar na sinayawan si Stan. Hindi nakapagpigil si Richard na binuhat at sinolo ang kanyang babae. Kinaumagahan ay sinalubong ni Stan si Jennifer upang sabayan itong mag-agahan. Sinabi niya sa babae na inasikaso saglit ni Richard ang permit nila para mangaso. Habang wala ito ay kinuha ni Stan ang pagkakataon na mapalapit si Jennifer sa kanya. Sa kasamaang palad ay hindi siya type ni Jennifer. Iniwasan niya si Stan sa pagsasabing aayusin niya ang kanyang mga gamit dahil paalis na rin siya. Hindi natinag si Stan at sinundan si Jennifer sa kwarto. Inamin ni Stan na gusto niya siyang ligawan ngunit nagsabi ang babae na hindi siya interesado. Nang tanungin ni Stan na bakit ayaw niya sa kanya ay nagsabi si Jennifer na pandak kasi siya.
Nainsulto si Stan at sinabihan si Jennifer ng masasakit na salita habang hinaharas ito. Sa takot ay hindi nakapalag ang babae. Maya-maya lang ay dumating si Dimitri na natigilan sa nakita. Ayaw makialam, agad din siyang lumabas at nilakasan ang volume ng TV upang hindi niya marinig ang mga sigaw ni Jennifer. Makalipas ang ilang oras ay bumalik si Richard na nagtataka kung bakit tahimik ang mga kaibigan niya. Sinabihan siya ni Stan tungkol sa maliit na isyu kay Jennifer ngunit hindi ito nagbigay ng detalye. Nang puntahan ni Richard ang girlfriend ay humiling ito na tumawag ng helicopter dahil gusto na niyang umuwi. Sa itsura ni Jennifer at tono ng pananalita nito ay mukhang alam na niya kung ano ang nangyari. Pinagsabihan niya ang kanyang mga kaibigan dahil tinabla siya ng mga ito. Nang magising muli ay iginiit ni Jennifer na makaalis kaagad. Tiniyak sa kanya ni Richard na hihingi ng tawad ang kanyang mga kaibigan at nag-alok ng malaking halaga ng pera upang kalimutan niya ang nangyaring insidente. Hindi na nakayanan ni Jennifer ang emosyon at binalaan si Richard na ipaalam sa asawa niya ang kanilang relasyon kung hindi darating ang helicopter upang makauwi na siya. Nag-init ang ulo ni Richard na agad sinaktan siya. Tumakbo siya sa labas upang makalayo sa lugar na kinamumuhian niya. Nang mapansin na tatakas siya ay tinangka ni Richard at ng kanyang mga kaibigan na habulin siya. Nagkamali ng tinakbuhan si Jennifer dahil napunta siya sa bingit ng isang bangin. Doon ay na-corner siya ng magkakaibigan. Nakiusap si Richard at nagpahayag ng pagsisisi sa kanyang mga aksyon. Sinubukan niyang pakalmahin si Jennifer sa pamamagitan ng pagtawag sa piloto na pinabalik niya sa lalong madaling panahon. Dahil tinugunan ni Richard ang kanyang hiling ay humupa ang takot ni Jennifer. Ngunit bigla siyang itinulak ni Richard sa bangin dahilan upang mahulog siya at matusok ang katawan niya sa patay na puno. Nagulat si Stan at Dimitri sa aksyon ni Richard. Hindi nila inaasahan na magkakaroon ito ng lakas ng loob na itulak ang girlfriend patungo sa kamatayan. Ipinaliwanag ni Richard sa dalawa na makukulong sila ng 15 taon kung hahayaan nilang makaalis si Jennifer. Bukod sa dahilang iyon ay mas natatakot siya na malaman ng kanyang asawa ang kanyang relasyon kay Jennifer. Pagkatapos ay nagpunta sina Richard at ang kanyang mga kaibigan pabalik sa bahay upang kunin ang kanilang kagamitan sa pangangaso. Plano nilang balikan ang labi ni Jennifer upang linisin ang anumang ebidensya sa ginawa nilang pagpatay at ipagpatuloy ang kanilang pangangaso na parang walang nangyari. Lumipat ang eksena kay Jennifer na nakatusok pa rin sa patay na puno at nilalanggam ang katawan. Sa kabila ng lahat ay buhay pa siya. Marahil ay di tumusok ang sanga ng puno sa anumang mahalagang bahagi ng kanyang katawan. Upang makaalis sa pagkakatusok ay pilit niyang inabot ang lighter at sinilaban ang naipon na mga tuyong damo. Di nagtagal ay nasunog ang sanga ng puno at naputol ito dahilan upang makalaya siya. Samantala, sina Richard kasama ang kanyang mga kaibigan ay pinuntahan ang gilid ng bangin upang tignan ang kalagayan ni Jennifer. Sa kabutihang palad ay narinig ni Jennifer ang ingay ng sasakyan kaya pinilit niyang gumapang at makapagtago.
Nagulat ang tatlo nang makita nilang wala na ang katawan ni Jennifer sa pinagbagsakan nito. Suspecha nila na maaaring nailigtas siya o nakatakas siya sa sariling paraan. Dahil dito, nagdesisyon ang tatlo na puntahan ang ibaba ng bangin upang hanapin si Jennifer. Sinamantala ni Jennifer ang pagkakataon na lisanin ang kanyang kinaroroonan. Dahil sa layo ng daanan bago makababa sa bangin ay inabot na ng dilim ang tatlo bago marating ang lugar. Sinuri nila ang lugar at inalam kung paano nakaligtas si Jennifer. May nakita silang bakas ng dugo sa lupa na nagbigay sa kanila ng daan kung saan nila hahanapin ang dalaga. Sinundan nila ang bakas na umabot lang hanggang lawa. Nagpasya ang tatlo na maghiwa-hiwalay sa paghahanap kay Jennifer. Nagpaiwan si Stan na piniling manatili sa loob ng sasakyan sakaling bumalik ang hinahanap nila. Balik kay Jennifer, sa kabila ng tinamong sugat ay patuloy siyang naglakad palayo. Nang marinig niya na may paparating na sasakyan ay nagtago siya sa ilalim ng tubig. Hindi pa gaanong nakakalayo si Dimitri ay umangat siya sa tubig. Napansin ni Jennifer si Dimitri na iniwan ang rifle sa tabi ng sasakyan habang umiihi kaya sinamantala niya ang pagkakataon upang kuhanin ito at itutok sa lalaki. Hindi niya alam na isa iyong pain dahil walang bala ang rifle. Ipinaalam ni Dimitri kay Stan na nahuli na niya si Jennifer na ikinatuwa nito. Nais muna niyang pahirapan si Jennifer bago ito dalhin sa kanila. Di niya napansin na nakuha ni Jennifer ang patalim at ginamit niya ito upang mabawasan ang katulad niyang salot sa mundo. Nagpatuloy si Jennifer sa kanyang pagtakas gamit ang motor ni Dimitri. Ngunit di nagtagal ay naubusan ng gasolina ang gamit niyang motor. Pinilit niyang magpatuloy sa paglalakad na may sanga pa rin na nakatusok sa kanyang tiyan. Narating niya ang isang kuweba at doon ay nagpahinga siya. Patuloy niyang iniinda ang sakit na dulot ng nakatusok na sanga sa kanyang katawan. Habang namimilipit siya sa sakit ay napansin niya ang kwintas. Bigla niyang naalala ang droga na itinago niya doon at ang epekto nito. Walang pag-aalinlangan na kinain niya ang nakalagay sa plastik sa kabila ng masamang lasa nito dahil desperado siyang makamit ang epekto nito. Makalipas ang ilang sandali ay nagsimulang maranasan ni Jennifer ang mga hindi maipaliwanag na pagbabago sa kanyang katawan. Naging malikot ang kanyang imahinasyon hanggang nakarinig siya ng boses ng isang demonyo. Maya-maya lang ay parang naging manhid ang kanyang pakiramdam. Hiniwa niya ang balat sa tiyan at unti-unting inangat ang nakatusok na kahoy. Pagkatapos ay gumamit siya ng lata ng beer para pasuin ang nakabukas na sugat upang tumigil ang pagdurugo nito. Kinabukasan ay makikita si Stan na nakatulog sa loob ng sasakyan. Nagising siya sa patay na hayop na nabaril ni Richard habang tinutugis si Jennifer. Habang naghihilamos si Stan sa lawa ay nagulantang siya nang lumutang ang bangkay ni Dimitri sa mismong harapan niya.
Nakita ito ni Richard na kinimkim ang galit sa kanyang sarili. Samantalang si Stan naman ay galit na galit at gustong ipaghiganti ang nangyari sa kaibigan. Upang itago ang katawan ni Dimitri ay gumamit sila ng bato at inilubog ang katawan nito sa lawa. Sinisi ni Richard si Stan dahil hindi nito sinamahan si Dimitri at sa halip ay kumuyakoy lang sa loob ng sasakyan. Sa galit niya ay binasag niya ang ilong ni Stan. Nilisan nila ang lugar at nag-isip ng ibang paraan upang hanapin si Jennifer. Samantala, nang magising si Jennifer ay napansin niyang dumikit ang simbolo ng agila mula sa lata ng beer sa kanyang sugat sa tiyan. Kinuha niya ang rifle at nilisan ang kuweba. Gayunpaman, nakasalubong niya si Richard na agad siyang binaril gamit ang shotgun. Nagising siya mula sa bangungot at muli ay napanaginipan niya ang iba't ibang pangyayari. Lumalabas na ang paulit-ulit na bangungot ay epekto pa rin ng droga na kinain niya. Nang ganap na magising si Jennifer ay naghanda siyang ipagpatuloy ang kanyang paglalakbay. Ngunit sa sandaling iyon ay hindi upang takasan ang mga humahabol sa kanya, kundi ang tungkol sa kung paano siya makakapaghiganti. Si Jennifer na dating mahina ay nag-ibang anyo at naging isang malakas at walang takot na babae. Armado ng shotgun at iba pang mga gamit, hinanap niya sina Richard at Stan sa disyerto. Sa kabilang banda ay natagpuan ng dalawa ang motor ni Dimitri. Nagdesisyon si Richard na maghiwalay sila ni Stan sa paghahanap. Nang umalis si Richard ay tinignan ni Stan ang sugat sa ilong. Dahil sa refleksyon ng salamin ay nalaman ni Jennifer ang lokasyon niya. Agad siyang tinugis ni Jennifer at sinundan ang sasakyan niya. Nang maubusan siya ng gasolina ay huminto siya upang magkarga. Sinamantala ni Jennifer ang pagkakataon at tinutok ang dalang rifle sa kanya. Bagaman walang karanasan, sinubukan ni Jennifer na targetan ang ulo ng kanyang kaaway. Tumama ang bala sa balikat ni Stan kaya napahiyaw ito sa sakit. Sa lakas ng igkas ng rifle ay natumba si Jennifer. Pagtayo niya ay biglang nawala sa kanyang paningin si Stan. Sa kabila nito, nagawa niyang sundan ang taong gumawa sa kanya ng masama sa pamamagitan ng pagsunod sa bakas ng dugo sa lupa. Di nagtagal ay nawala ang bakas at nagawang makapagtago ni Stan. Gamit ang dalang rifle ay binaril niya si Jennifer mula sa likuran. Tinamaan si Jennifer sa tainga at natumba tapos ay patuloy na tumakbo upang iwasan ang mga bala na patuloy na pinapakawalan ni Stan. Habang tumatakbo ay binasag ni Jennifer ang salamin ng flashlight. Nagtagumpay siya sa ginawa dahil natapakan ni Stan ang mga bubog kaya natumba ito. Matapos alisin ang bubog na bumaon sa paa niya ay bumalik siya sa sasakyan upang habulin si Jennifer. Dahil sa sugat sa talampakan ay nahirapan siyang patakbuhin ang sasakyan, ngunit ang galit niya ang nagbigay sa kanya ng lakas upang tiisin ang sakit. Mabilis niyang pinatakbo ang sasakyan patungo kay Jennifer na matapang na hinarap siya. Sa huli ay na-headshot ni Jennifer ang lalaking nanghalay sa kanya dahilan upang magkita na sila ng tropa niyang si Satanas sa impyerno.
Panghuling tutugisin ni Jennifer ay ang boyfriend niyang hinulog siya sa bangin. Nang marinig niya sa sasakyan ang boses nito sa walkie-talkie ay lalong tumindi ang kanyang puot. Samantala, bigo si Richard na mahanap si Jennifer at hinintay si Stan sa napagkasundoang lokasyon. Patuloy niyang tinawagan si Stan ngunit hindi ito sumasagot. Dahil sa frustration at pagod ay nagpasya siyang bumalik na lang muna sa kanyang bahay. Pagdating sa bahay ay halatang stressed si Richard sa kasalukuyang sitwasyon. Ipinagpalagay niyang napatay ni Jennifer si Stan kaya hindi na ito nakabalik. Nagdesisyon siya na lisanin na ang disyerto. Tinawagan niya ang piloto ng helicopter at sinabihan itong sunduin siya sa lalong madaling panahon. Bago umalis ay naligo muna siya. Maya-maya lang ay may narinig siyang kakaibang tunog kaya naalarma siya. Kahit nakahubad ay hinanap niya kung saan nanggagaling ang tunog. Ngunit wala siyang nakitang anumang hindi pangkaraniwan sa loob at labas ng kanyang bahay bakasyunan. Makalipas ang ilang sandali ay nagulat si Richard sa tunog ng TV at naging totoo ang kanyang hinala na tutugisin siya ni Jennifer. Sa puntong iyon ay wala na siyang magagawa dahil tinutukan siya ni Jennifer ng shotgun. Bago pa siya makapagsalita ay binaril siya ni Jennifer sa tiyan. Kahit hirap kumilos ay pinilit niyang manlaban. Sinubukan niyang makalayo ngunit patuloy siyang sinundan ng palaban na dalaga. Habang papalapit si Jennifer sa isang silid ay hindi niya alam na nakaabang si Richard. Mabuti na lang ay napansin niya ang agos ng dugo mula sa sugat ni Richard na nagbigay sa kanya ng babala. Umatras siya at inikutan si Richard na napagtanto na nakita ang kanyang pinagtataguan. Binalutan ni Richard ng plastic wrapper ang tiyan upang pigilan ang pagdurugo. Di nagtagal ay natagpuan siya ni Jennifer. Muli ay nagkaroon ng palitan ng putok at matinding habulan. Habang tumatakbo ay nadulas si Jennifer sa nagkalat na dugo. Ang insidenteng iyon ang nagbigay ng pagkakataon kay Richard upang atakihin siya. Halos mawala ng malay si Jennifer na patuloy na inaabot ang shotgun. Ngunit nagamit pa ni Richard ang natitirang lakas upang sakalin at kumprontahin siya. Gayunpaman, naisipan ni Jennifer na dukutin ang sugat niya sa tiyan dahilan upang mamilipit siya sa sakit. Kinuha ni Jennifer ang shotgun at matagumpay na napatay si Richard. Sa wakas ay nabura ni Jennifer sa mundong ibabaw ang tatlong lalaki na nang-abuso at halos pumatay sa kanya. Naliligo sa nagkalat na dugo, lumabas siya ng bahay at sa labas ay napansin niya ang paparating na helicopter.